Idinadaing ng mga residente sa Zambales ang mabaho at maruming kanal sa isang barangay sa Olongapo City. Ang tubig kasi dyan dumadaloy pa papuntang dagat. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Maburak, may mga lumot, bote ng alak, lata, mga plastik ng chichirya at iba pang basura ang tubig na dumadaloy mula sa kanal na ito sa Olongapo City sa Zambales. Ang masaklap, ang maruming tubig na ito, diretso sa dagat. Sa kahabaan nitong beachfront sa Barangay Barreto, makikita ang umaagos na tubig mula sa drainage. Ang lalaking ito naglilinis nga ng basura, pero ang mga nakuha, tinapon naman niya sa mismong lagusan ng kanal. Kadalasan kapag ganitong summer, napakarami raw ng mga turista ang bumibisita rito. Pero ngayon, kapansin-pansin na tila iniiwasan at wala nang lumalangoy sa bahaging ito ng dagat. Kwento nga nung ilang mga manager sa katabing resort, eh may mga natanggap na silang mga reklamo mula sa kanilang mga bisita na pinupuna yung masangsang na amoy na nagmumula nga rito sa may halamanan na lagusan daw ng tubig mula sa drainage at diretso yung tubig dumadaloy sa dagat. Ang ilang turistang nakausap namin dismayado sa mabahong panira ng kanilang bakasyon.
Hindi namin in-expect na meron palang ganito dito sa area na to. Disappoint kasi okay lang kung hindi kami naligo dito eh. Pero kung sa dagat siya nakadiretso is hindi siya maganda. Paano kung may jebs or what yung dumadaloy? So kawawa naman si dagat, kawawa pa yung naliligo, di ba?
Ang umaalingasaw na problemang yan, umaabot ang epekto sa kabuhayan ng mga katabing resort.
Ayan, hindi niya namay. Ano? May kanal. Para siyang tubig kanal. Di ko masabi yung baho eh. <laughs> Amoy Poso Negro, may kanal.
Eh, siyempre, pag naamoy nila yun, eh, parang inconvenience sa part nila yung kakain sila sa restaurant namin. Tapos biglang meron silang maamoy na hindi maganda. Siyempre, nakakasira din ng appetite yung ano.
Matatrace ang kanal sa main highway na ito at may sementong nakatakip. Ayon kay Olongapo City Mayor Roland Paulino Jr., iimbestigahan nila kung saan posibleng nanggagaling ang maruming tubig na dumidiretso sa dagat.
Either nanggagaling doon sa establishment yung wastewater or nanggagaling siya doon kasi may natural creek kasi yan, and unfortunately may mga tumira na rin sa paligid ng mga creek.
Giit ng alkalde, iniiwasan nilang umabot sa puntong kailangang ipasara ang lugar gaya ng ginawang rehabilitasyon sa Boracay. Pati ang Department of Public Works and Highways, sinisilip na rin ang problema. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.